Dito po kami. At anong ano to? Hello guys, andito kami ngayon sa Bankers Area Village po to guys. Ito po yung mga batang naglalaro. Ayan. Sila tumatabi guys, may mga aso sa ano, Bankers Village po. Ayan guys, mga naglalaro mga bata. Sasali si ate ko, ayan. Ayan guys, nag-aano sila. Ano ba? Guys, nagpapatintero po sila guys. Ayan ah. Ayan.
<laughs> Dapat hindi mo ni-live.
<laughs> Ayan guys, kasali si ate ko guys. Ayan yung ate ko, ayan. Wala kasi magawa kami guys, eh, kaya <laughs> kikipaglaro sa mga bata. Ayan. Yung isang kakampi nila guys, ayun nandun na. Oh. Ayan na, nakatakas na guys. Pabalik na yun guys, yung nakakulay yellow green. Pabalik na po yan. Ayan, oh. <laughs> Alalalala. <laughs> Ayan guys. <laughs> Ayan guys, oh. Alala. <laughs>
Nakakatuwa.
Ayan guys, ano na siya guys, nagpi-finish na yan. <clears throat> Ayan guys, ano. <laughs> Guys, iikot ko kayo guys, ayan oh. Ito po yung village ng ano, Bankers Village po. Ayan guys, nandiyan na yung ulan guys, sa makulimlim na po. Parating na po yung ulan. Guys, mukhang naririnig ko na yung ulan guys. Te, nandiyan na yung ulan. Ayun na nga oh.